Ngayon naman mga ka-food trip, yung gagawin natin ngayon, magluluto tayo ng luto ng mga Ilocano. Yung mga specialties namin, yung uh, talbos ng pumpkin. Alam mo yun? Do you know what pumpkin? Pumpkin is squash, man. Yan. Kaya may tanim kami dito na kuwan mga ka-food trip. Pumpkin. Yan. Ito kasi yung yung pagkuha nito, kunin mo lang yung hindi pa matigas. Yan. Mamaya mga ka-food trip, tuturuan ko po kayo na kung paano linisin ito. Ito kasi yung isang specialty sa mga Ilocano mga ka-food trip. Palaging ginugulay namin ito kasi halos ganito yung tanim dito sa amin. Doon tayo sa kabila. Ito, tanim ng lola ko ito. Eh, tapos nang namunga, kaya na namin ng mga talbos. Ito mga ka-food trip. Ah, uh, four kasi kami. Four. Kumbaga wala kaming pambili ng mga mga mamahaling kagaya ngayon, eh pandemic, eh walang pera kasi four nga kami. Ayun, kaya halos gulay, halos mga talbos-talbos dito sa paligid, surroundings namin, kaya peace lang, di ba? Ganun talaga yung life. Life is changing, is about the day is is tomorrow. Kaya, kaya ganito ko, ganito po mga ka-food trip yung paglilinis nito. Ayan. Ayan lang siya. Just relaxing. Oh.
Ako. Ito po yung mga ingredients po natin. Ayan, may pritong isda, luya, uh, sibuyas, tapos yung magic sarap, tapos M S G, tapos itong bagoong. Siyempre hindi mawawala ito, yung talbos ng pumpkin natin. Ang unang step po natin ay itong, ito, sibuyasin ko na. Yan, lagay natin di dyan. Tapos itong, sabay na natin itong pritong isda mga ka-English. Siyempre hindi mawawala yung uh, mainit na tubig. Yan. Uh, linagay ko na lang sa ibaba kasi baka kunti lang, kunti lang po. Ayan. Pag nakita po natin medyo yung lasa ng isda kakapit na sa sabaw, pwede na, pwede na nating isunod yung talbos na. Pwede na nating ilagay itong mga kabud trip.
Hindi makita, masisira. Tapos ka-food trip yung sabaw niya. Ayan, ilagay lang natin dito sa bagoong kasi yung bagoong natin hindi boneless. Ganyan yung paglagay mga ka-food trip. Hanggang makuha po yung katas ng bagoong. Ayan, konti lang. Tapos, magic sarap. Madali lang kasi ito maluto. Kaya okay na siya. Ayan. Uh, next po, uh, yung mga luto po natin, mga luto ng Ilocano. Ipapakita ko po sa, sa inyo kung paano magluto ng mga putahe ng mga Ilocano, mga ka-English.